Sa ibang balita naman, isang araw matapos maihimlay ang labi ni Secretary Jesse Robredo, bumisita sa kanyang puntod sa Eternal Garden sa Naga ang kanyang mag-ina. Nagpaunlak naman ng interview sa News 5 ang mga kapatid ng kalihim. Dito, ikinuwento nila ang masasayang alaala nila sa isang batang Jesse at ang matinding hamon na hinarap nito sa DILG. Ina Zara, ikwento mo.
Habang ipinapasok ang abo ni Secretary Jesse Robredo sa kanyang puntod sa Eternal Gardens, nasa ICU sa isang ospital dito sa Naga ang kanyang 89 na taong gulang na ama. May Alzheimer's daw ito tulad ng 85 anyos na ina ng kalihim. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin sinasabi sa kanila na wala na si Jesse.
I know if I tell her now, she will ask me the next time I see. She'll be grieving every 5 minutes because ang memory niya lang maikli eh. Pag nagtatanong, "Where is Jesse?" "Oh, he's coming, he's coming."
Sa pagkawala ni Jesse, binalikan ng magkakapatid ang masasayang alaala noong mga bata pa sila.
Never in our wildest dreams o na-imagine namin na magiging ano yan, eh, mayor. Kasi sa lahat nga sa amin, siya yung ano, madaling umiyak, madaling magalit. Kaming mga girls, palagi namin yung pinipikon.
Pero malayo raw sa pikon at iyaking bata ang Jesse Robredo na naitalaga sa Department of Interior and Local Government. Napatunayan nila ito sa Luneta Hostage Crisis noong August 2010 na maituturing daw na pinakamalaking hamon sa karera ni Robredo bilang opisyal ng gobyerno. Walong Hong Kong national ang napatay noon ng hostage taker na si Rolando Mendoza. Inulan ng batikos si Robredo na nooy acting DILG Secretary. Sa huli na bulgar na ang undersecretary pala na si Rico Puno na pinagkatiwalaan ng Pangulo na mamalakad sa Philippine National Police ang namuno sa palpak na hostage negotiation. Pero ayon kay Butch Robredo, kailanman ay hindi nagtampo sa Pangulo ang kanyang kapatid.
Gusto ko mag-ingat sa pagsasalita kasi ayoko makasakit ng ibang tao eh. Pero it was the president's prerogative. That is, I think, the bottom line.
Sa ngayon, wala sa kahit na sino sa magkakapatid na Robredo ang may balak na pumasok sa politika. Duda rin sila kung sasabak sa 2013 elections ang byuda ni Robredo na si Attorney Leni.
I'm sure she has the qualities, but she also has the qualities of a mother and a family woman. So yeah, that's not, it's really all up to her.
Maraming Nagueño pa rin ang bumibisita sa puntod ni Robredo ngayong araw dahil hindi raw sila nakadalo sa state funeral kahapon. Nagkalat pa rin sa lungsod ang mga banner at dilaw na ribbon para sa pumanaw na kalihim. Bilang pag-alala sa kalihim, plano ng palitan ang pangalan nitong Naga Coliseum at sa halip ay tatawagin ng Jesse Robredo Coliseum. Isinusulong na rin ng lokal na pamahalaan ng Naga City na ideklara ang August 18 na petsa ng pag-crash ng eroplano ng kalihim bilang Jesse Robredo Day. Mula dito sa Naga City, Ina Zara, News 5.